May tips tayo ngayon ha, para sa hindi makatulog, mahimbing ang tulog. Pero syempre, hindi lang pagtulog. Ang tips natin, paano manatiling gising sa trabaho, sa eskwelahan. Diba, ang dami natutulog sa school, sa trabaho. So, unahin muna natin how to stay awake bago yung tulog tips. So, pag kulang ka sa tulog, kailangan pagdating, huwag kang masyadong kakain ng marami. Pag busog na busog, mas aantukin eh. Tapos, pwede kang magbuhos ng malamig na tubig sa mukha mo para mas gumising. Pag maaga pa, pwede ka naman uminom ng kape. Kung gusto mo, 1 to 2 cups sa mga umiinom. Sit upright. Huwag yung lalong nakaslouch, di ba? Galaw-galawin yung paa, diretso ang likod. Tapos, pwede ka mag-discuss sa class. Pwede ka mag-usap, sumagot ka sa teacher, para pag tinawag ka niya, mas gising ka. Okay, so yan lang mga tricks natin para magising. Pero, mas mahalaga yung tips para makatulog. Pag hindi ka makatulog, yan, no, lack of sleep, mas nadidepress, mainitin ang ulo, maraming mga komplikasyon. Ito, mas nagiging overweight yung tao, kain ng kain pag hindi makatulog. High blood, mas nagkakaroon ng sakit sa puso at diabetes, mas tinatamaan pa ng sakit pag laging puyat. So, ano gagawin natin? Pakita natin, Doc Lisa. Para makatulog, mas maganda pagod tayo sa umaga. Yan. Sa trabaho, sa exercise, kailangan pagod na pagod yung katawan para pagdating ng gabi, makakatulog ka. Bawas stress. Pag gabi na, iwas na sa kape sa gabi, yung mga stimulant, kahit yung pag-inom ng alak. Kasi pag sobrang alak, oo nga, aantukin ka, pero yung tulog mo hindi mahimbing. Ang tulog ng nakainom ng alak, paputol-putol, pagising mo may hangover, pagod ka pa rin. Huwag din kumain ng sobra dami sa gabi. Pag sobra dami <laughs> kinain mo, akala mo masarap matulog, kukulo ang tiyan mo, eh, magda-digestion pa yan eh. Baka bangungutin ka, di ba? Baka magtae ka pa dyan. Isa pa, bago matulog, iwas na sa gadgets. 2 hours before, wala nang cellphone, laptop, huwag ka na tumingin ng balita. Baka may makita ka pang mga bad news, away, gera, lindol. Diba? Sa gabi, pag nilagay mo yan sa utak mo, hindi ka makakatulog eh. Huwag ka na isip ng isip ng problema, walang pera, ang daming issue. Huwag nang sa gabi. Kailangan komportable ang tulugan natin. Pakita natin, Doc Lisa. So ito, sa umaga, dapat expose ka sa araw. Ayan, no? Para pag naarawan ka, alam ng katawan mo gising. Pag gabi na, madilim dapat. Okay? Kung may ilaw ka, konting ilaw lang. Komportable dapat yung kwarto.
Relax ka sa gabi. At iwas sa pets. Mahirap may aso, may pusa sa kwarto, gigisingin ka ng aso, pusa, di ba? Tapos, yung higaan mo, dapat tamang-tama lang yung tigas, komportable. Huwag sobra lambot, katulad nito, nakalundo ka, kita mo tabingin yung leeg. Huwag din sobrang tigas, yan, may stiff neck ka dyan. Tamang-tama lang yung tigas ng kutsyon. Paghiga naman, may mga position, ano gusto nyo? Nakatihaya, nakaside. Ang tihaya, okay yan. Pag sanay ka sa tihaya, hindi ka magre-wrinkles dito. At kung meron kang ulcer or GERD nangangasim, okay ang tihaya, dalawang unan para yung acid hindi umakyat. Pero kung humihilik ka, buntis, o gusto mo nakatagilid, pwede rin nakaside. Ayan o. Pag nakaside, pwede rin yan. Ang problema lang pag nakatagilid, naiipit yung mukha mo, tsaka yung breast, medyo kukulubot lang. Pero good for snoring and buntis. Sa akin, medyo iwas ito naka-flat. Naka-flat yung mukha. Oo. Kasi minsan pa naka-flat, masakit sa leeg, masakit sa mukha, at minsan masakit din sa likod. Isa ding problema sa pagtulog, yung paghilik. Minsan pagtulog natin, paggising natin, parang puyat pa rin tayo, di ba? Parang kulang sa tulog. Baka meron tayong obstructive sleep apnea. Ito yung hindi magandang paghilik. Pwedeng dahil sa sipon, may barado sa ilong, may barado sa lalamunan. Pwede rin namang may abnormality katulad nito, laki ng tonsils. So, oo. Dahil dito, nagbabara yung daanan ng hangin. Ito, uvula, napakalaki. Oh. Lumampas. May abnormality. So, may mga tao din, lalo na yung mga overweight, makapal yung leeg nila. Pag humiga sila, imbis na pasok-labas yung hangin, nagsasara, nag-close. So, kaya yung hangin hindi makapasok sa baga. Nagkukulang sila ng oxygen sa katawan. Delikado po yun, may namamatay doon. Na-stroke, heart attack, high blood, at namamatay dahil yung pag nagsara yan eh. Kaya ang tawag dyan, obstructive sleep apnea. Papacheck tayo sa pulmonologist, mayroong mga sleep clinic. Habang natutulog, mache-check nila yung oxygen mo kung bumabagsak. Ang hilik nito hindi maganda. Yung parang hihilik siya, tapos biglang titigil yung hininga, hindi siya hihinga ng mga 20-30 seconds. Tapos pag wala ng oxygen, biglang magigising, biglang <laughs> gaganon siya ulit. Tapos mawawala na naman. Hindi po maganda yung ganon. Ganon yung delikadong snoring at paghilik. Pero yung hilik na, yung tuloy-tuloy lang, yung <laughs> tapos mawala. Yung ganong normal na hilik, hindi naman delikado. Ang delikado yung hilik na humihinto ng matagal. Yun ang obstructive sleep apnea. Merong mga gadgets binibigay ang mga pulmonologists. Merong mga nilalagay, kinakabit para sa sleep apnea. Pero may home remedy.
Iwas sa alak, gamutin yung allergy, matulog na nakatagilid, bawas timbang. Pag nagpapapayat, less sleep apnea, iwas paninigarilyo. So ito po yung mga basically mga tips para sa sleep apnea at yung mga tips natin para humimbing ang iyong pagtulog. God bless po.